Sa volleyball, kinumpirma ni Galeries Tower High Riser star Graze Bombita na tuloy-tuloy pa rin ang pagpapagaling niya matapos magtamo ng ACL injury noong 2022. Ang detalye sa ulat ni Bernadette Tinoy.
Inanunsyo ni Galeries Tower High Risers outside hitter Graze Bombita na patuloy pa rin ang recovery niya kasunod ng natamong ACL injury noong 2022.
Ngayon, mas better siya. For me, 101% na ako. So, hopefully, <laughs> yon, magawa ko na yung dati kong ginagawa pa unti-unti. So, ayun, nagpe-pray lang ako lagi. And then, thankful ako sa coaches and then teammates ko, yung support na binibigay nila sa akin.
Sa pagsisimula ng 2024 Premier Volleyball League All-Filipino Conference, isa si Bombita sa inabangan ng fans sa unang laban nito kontra sa PLDT High Speed Hitters. Ayon kay Galeries head coach Lerman Giron, patuloy ang paghahandang ginagawa ng koponan para sa susunod nitong laban.
Kasi ang volleyball nowadays, or even before, it's just not a physical, ano, physical, it involves physical lang. It also involves mind, the heart, the emotion. So, kailangan yun i-balance lahat, i-mindset, i-set lahat.
Target naman ni opposite hitter RJ Doromal na mapalakas pa ang depensa at opensa ng koponan upang makapasok sa top 4 ng torneo.
Siguro lahat naman kaming teams, yung target is to be a champion. Pero yun nga, isa lang yung champion. Siguro sa akin, target ko as a in myself lang. And then sa team namin, siguro makapasok muna sa top 4.
Muli rin nagpasalamat ang High Risers sa lahat ng sumusubaybay sa kanila at hiniling na suportahan sila sa mga susunod na laban.
Thank you for supporting the Galeries High Towers. Keep on supporting us and pray for us. Thank you very much sa support ninyo.
Sa Martes, makakaharap ng volleyball team ang Nxled Chameleons sa oras na alas 6 sa PhilSports Arena. Bernadette Tinoy para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.